Unang start ng sasakyan ninyo eh maayos naman, pino, and then habang umiinit, parang unti-unti siyang nagkakaroon ng blabbing, yung blub, blub, yung gumaganon paminsan-minsan. Lalo na pag mainit na, lumalala. So kalimitan ng ganyan may mga vacuum leak mga boss. At eto halos hindi maramdaman. Kaya lang pagka tumatakbo ka na nito at saka habang umiinit na, mararamdaman mo na. Minsan bigla na lang din mamamatay yung engine ng sasakyan. Then pag in-start mo, start naman din siya kagad. Pagka ganyan mga bossing, mga paramdam, possible na causes din yan ay vacuum leak. Tulad po nito, sa sample ko lang po sa inyo. Pino siya pero tignan nyo, konting galaw lang nito. Ayan oh. Ayan. Oh, ayan, nag-iba na ulit siya. Ayan oh. Oh, pero pag inayos natin, ayan, nawawala oh. Pero pag nagalaw siya, tingnan niya, okay na ulit siya pag nagalaw oh. Ayan, tapos bub, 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 gaganon na naman siya. So may vacuum leak. Maririnig nyo rin naman po. Oh, di ba? Pero nakalock po yan. Pero pagka ganyan po, hindi siya maramdaman. Pero ayun nga po, pag nagda-drive tayo, syempre gagalaw-galaw ang makina, doon natin ma mararamdaman at minsan mamamatayan pa tayo ng engine. So napakahalaga po na sealed and tight lahat ng daanan ng vacuum, daan yung maayos yung daanan ng hangin para maitono rin natin ng maayos ang sasakyan natin. Baka mamaya kasi yun lang ang problema ng mga sasakyan ninyo. So konting tip lang, hindi kayo mapagastos ng malaki. So, so eto mga bossing, matigas na yung kanyang hose kaya pinalitan natin ng bago, malambot. Para tignan natin mga bossing kung makikita natin kung gaano yung epekto ng vacuum leak sa performance ng engine. Ayan, try na. Start muna natin. Ayan, pinong-pino na siya oh. Subukan natin. Galaw-galawin natin. Ano. So hindi na nagbabago. Ayan, so check nyo po lahat ng daanan ng hangin. Uh, kadalasan din yan dito sa P C V valve. Itong nagtututong kasi ito, mas madaling manig tumigas to dahil dinadaanan ng blow-by gases. Kaya ito yung madaling tumutong at nabibitak. I-check nyo maigi yan. Pati yung grommet niya, ting dito sa papuntang brake booster. Pagka ganun din, pag sa brake booster, apektado pati preno ninyo nun. Parang mamamatay yung engine pag nagbe-brake kayo. Tapos doon, ito sa may fuel regulator na vacuum hose, ito rin dito, nakatakip tang talaga to mga bossing sa G A fourteen, G A sixteen. Kung meron kayong carbon canister, pwede nyong gamitin yun. So yun po, epekto ng vacuum leak sa engine.